Good morning, good morning. So nandito tayo ngayon sa tapat ng Notre Dame of Matalam, no? So itong Notre Dame of Matalam, so masasabi natin na uh, pinakamatandang uh, uh, private uh, school, no, dito sa bayan ng Matalam, uh, Cotabato. So ngayon po ay uh, magsasaksi tayo ng uh, ganap ngayong uh, umaga na ito na magsisipag tapos, no, uh, sa ating uh, mga magulang, no. So congrats po sa ating mga magulang na magsisipagtapos yung inyong uh, anak ngayon, no. So napakasaya. Ito yung uh, masasabi natin na talagang uh, masaya ang buhay ng uh, ano, high school life, no. Uh, kasi pagtungtong mo ng college, so nagkakawatak-watak na yung uh, kayong magkaka-classmate. So nandito po tayo ngayon at magsasaksi tayo ng pagtatapos ng mga bata, no. Ito po ay itong uh, Notre Dame of Matalam, kung hindi tayo nagkakamali. Ayan po, nakalagay dyan kung kailan na-establish, nineteen sixty-three, no? So tamang-tama, hindi tayo nagkakamali, ay uh, nineteen sixty-three na-establish itong uh, Notre Dame of Matalam. So masasabi natin na marami na, marami na rin dumaan dito na naging successful ang buhay, no? Kagaya nito, no? Makikita po ninyo, no? So kung uh, papalarin tayo, isa sa ating uh, kababayan dito sa Matalam na nag-graduate, no? Nag-iisang Maguindanao na nagtapos ng P M A, no? So katatapos lang, mainit na mainit, katatapos lang, nandiyan si uh, Nurhaiden Onsel, no? So ngayon, no, ay uh, nakikita natin sa T V lang. So ngayon, makikita natin siguro ng personal kung saan at uh, magiging uh, nakalagay dyan, magiging guest speaker, no? So sana po, no, ay uh, may covered natin ngayon itong uh, ano na ito. So malaking uh, ano, no, malaking uh, successful na ng uh, ano na ito at uh, progresibo ng uh, bayan ng Matalam. Nakikita po ninyo sa lugar na ito, no, nagkakaroon na ng uh, ano, uh, dati-dati, no, walang uh, ganyan tawiran diyan sa overpass na yan, no. Nagkakaroon na ng overpass diyan at uh, mayroon din elevator sa ilalim, no. So Yung uh, Inter Island, meron na siyang uh, ano no, yung Center Island. Nandiyan na yung Center Island. At uh, papasok tayo ngayong uh, umaga na ito at uh, ito no, ito yung uh, Notre Dame of Matalam since nineteen sixty-three, no? So matagal-tagal pa tayo ipinanganak ay uh, na-establish na itong uh, Notre Dame of Matalam. So marami na ring uh, naging uh, successful, no, na dumaan dito. Isa na rin siguro itong si Nur Hayden Onsel, no? At uh, yung uh, isa kong anak, dito rin siya nagtapos, nagtapos ng high school, no? So tayo na at uh, papasok tayo sa loob kung saan at uh, para makikita natin yung uh, loob nitong uh, Notre Dame of Matalam. So ito po yung uh, idol natin, no? So nakalagay dito, no? Uh, magiging guest of uh, honor of the speaker, no? So sana po masasaksiyan natin siya, no? Dahil uh, sa YouTube lang natin at saka sa Facebook lang natin siya nakikita, sa T V, no? So ngayon kung uh, tayo ipapalarin ay uh, masasa- makikita natin ng personal yung uh, ipinagmamalaki ng uh, ating uh, ano no, mga kapatid na Maguindanao. So hindi tayo nagkakamali ay uh, kaysa isang uh, Maguindanao na nagtapos ng uh, uh, P M E R dito sa Matalam, no? Marami tayong nakikita na mga kababayan natin na mga Christian, pero siya ay nag-iisa lang dito. So ngayon papasok tayo sa loob. So ito, no, mga nakikita natin dito na mga successful, no, na maaring uh, dito rin na produkto ng uh, ano na ito, produkto ng uh, Notre Dame Matalam. So siya po yung uh, kapatid natin Abdullah Samalayon, no? So passing the Philippine Nurse Licensure, no? So naging nursing siya. So congrats bro. Ah. So yan, uh, magandang magandang umaga, no? At uh, papasok na tayo dito sa ano. So mag-hi ka na. Hi ka. No? So yan. So gagraduate ka? Ano, anong nararamdaman ng uh, gagraduate? Ha? Ha? Hindi, hindi, para ano tayo sa vlog ninyo. Ayan. Ah, ano nararamdaman? Ha? Kumusta? Ah, Ah, kinakabahan. So, congrats, congrats sa inyong dalawa. Dalawa kayo magtatapos. Oh, congrats sa inyo. So, sana success sa uh, ano no? Ayan, sa inyong mga ambisyon. So, papasukin ninyo si ma'am. Good morning, ma'am. Good morning. Anak ninyo, ma'am. So, ano pong uh, nararamdaman ng isang magulang na uh, aakyat sa entablado na yung kanyang anak at uh, magtatapos? Ah? Ah, masaya. Ganun talaga, no? Kasi nakikita natin unti-unti yung uh, pinaghirapan natin mga magulang, di ba? Ah, nakikita natin na ganito na, nakasuot ng uh, uh, ano, uh, damit na para magtatapos na. So, sige, salamat Nay at uh, congrats sa iyo at saka sa iyong anak, no? O, dito na naman tayo magtanong. Anong pangalan ninyo, ma'am?
Andrea po.
Sino?
Andrea.
Andrea. Yan po, congrats po, Ma'am Andrea. Good morning, ma'am. Good morning. So, meron din kayong anak na magtatapos.
Meron.
So, anong nararamdaman ng uh, nanay, no? Magulang na magtatapos na yung anak? Masaya. Ah, ganun naman, no? Ano na nga nararamdaman ng ano? So, anong pangalan ninyo, Nay?
Si Elsa.
Oh, salamat po, salamat. Ayan. So, ayan, magtatanong-tanong tayo dito sa mga magulang, no? Na magtatapos yung uh, kanilang anak, no? So, ito po, no? Papakita natin yung uh, uh, entrance, no? Ito po yung uh, entrance ng ating uh, ano, no? Notre Dame of Matalam. So, ayan, uh, simentado na, no? Uh, nung tayo uh, pero hindi, hindi ako dito nagtapos ng high school, yung anak ko lang nung panahon, no? So, ano lang talaga dito, madamo, no? At uh, ganyan, sa damo na yan. So ngayon, no, uh, masasabi natin na progr- progresibo na itong uh, eskwelahan. Pero isa sa anak ko ay dito rin nagtapos, no, sa high school, no? Ayan. So magtanong-tanong tayo dito. Hello, good morning, good morning, ma'am. So meron kayong anak na magtatapos. So anong nararamdaman ng uh, magulang na magtatapos na yung kanyang anak?
Masaya.
Masaya. So nakikita natin yung uh, sakripisyo natin, di ba, Nay? Ayan. So walang magulang na hindi hangad na maging successful ang anak, no? So anong pangalan ninyo, Nay?
Hilda Nabarte.
Oh, si Ma'am Hilda. So congrats po sa inyo at saka sa inyong anak. Uh, salamat, ma'am. Ay, good morning, ma'am. Meron din kayong anak na magtatapos dito, ma'am? Meron. So anong nararamdaman ng isang nanay na magtatapos ang kanyang anak?
Masaya rin. Ah, so, yan po, no? Congrats po sa inyo. Anong pangalan ninyo, Nay?
Saan po?
Ayan. So, congrats po sa inyo, sa inyo at saka sa inyong anak. Maraming salamat po. So, nandito tayo ngayon sa gym kung saan at uh, dito magaganap yung uh, pagtatapos ng ating uh, mga anak, no? So, yan, nakikita po ninyo, ready ready na lahat, mga silya, lahat, mga decoration. So, ngayong umaga na ito, uh, masasaksiyan natin, no, yung uh, ating mga anak na aakyat sa entablado at uh, congrats sa inyong uh, magtatapos, no? Ganon rin sa mga magulang na magtatapos ang anak, congrats, no? Kundi sa inyong sakripisyo, no, ay uh, hindi nila marating yung ganito. So good luck guys, good luck. Uh, magandang umaga po. Maraming maraming salamat, no. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe. Hits na rin ninyo yung uh, notification bell para lagi po kayong uh, ma-update, no, pag uh, tayo nag-upload ng uh, mga video, no, patungkol sa uh, ating uh, ganap dito sa ating bayang Pilipinas, no, kung saan at uh, lahat po niyan ay kinukovered natin sa ating abot na makakaya. Pero ang pangunahin nating uh, content, no, ay ang pagsasaka, no, dahil uh, ayan yung pangunahin na kailangan ng ating mga kababayan, yung pagkain sa hapagkainan. Magandang umaga po, magandang umaga. Maraming salamat.